guys ah, oh, daming lutang ah. Oh, oh. uh, Bilis niya oh, guys. Lima oh, mai target. <laughs> Ay, hindi tinamaan. No, kayo no, nag bibili no. Ay, tinumaan. Good morning, good morning. Yon. Asan na po to? Just chats. Uli. Uli agad. Yan no?

Ayan yeah, mga idol Basal Basal Ayan eh, na may basal na Nakawala pa Ito basal na naman uli Hindi <laughs> ko makakilala Aroy yata Aroy din ba? Eh Ay, Melda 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 Ayan no? Ito, ang dami oh dami Ito oh, nog Ito lang oh Dami dito oh Ito guys morning, good morning Maganda na, unadala yung kalay yung Ay, eh, sa dulo, malas palaki Ayun, laki, laki ron. nun Irman, punta mo na ron Malaki Malaki ba? Diba? Hmm

Yo no. For today's video. Yan guys. Uy. Taiwan din. Taiwan? Oh. Yan na. Ah, si idol ah. Malawa. Pakai hilap. Pakai sana. kasi nakalit eh kaya bibigla ko sa trama baka doon may bahay parang mabait mabait na may mga tao doon oo nga pero biro pangalawa ayun o buddy sablet ay malaki yan o no? for today's video ayun know. o Undang guys oh luta, malaga, malaga, Bilis nya, no, Ay, guys bad, di oh, target <laughs> ayo hindi no, ayo okay, no, <laughs> <laughs> Malakas ah. Malit lang pala. daming gataw rin sa na namin di nga lang di nga lang makita kung malaki o malit puro nakanguso lang